Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng Masang Pilipino. Title: Representative Puno humanga sa husay ng pangungulo ni Pangulong Marcos. <laughs> Sa isang panayam, sinabi ni Puno na naniniwala siyang ginagampanan ng Pangulo ng maayos ang kanyang tungkulin bilang leader ng bansa at determinado itong tugunan ang mga suliraning kinakaharap ng gobyerno. Oh, ito ang exact statement ng kongresista. He is doing a good job. He is bringing up the correct issues and he is determined to find the solutions to the issues that he raised, ayon kay Puno. Okay. Tingnan natin itong people who reacted, ano? 42,000 people ang nag-react. 26,000 ang tumatawa, hindi sila <laughs> naniniwala. 4,500 ang galit. So around 32,000 ang hindi naniniwala kay Puno. 8,500 lang ang nag-like. Then comments. Roberto Duyan na napod kay wala na gani mosalig mga laing nasod sa inyong administration kay puro mo korap, wala mo maulaw, Puno. <laughs> Hindi ka ba nahiya, Congressman Puno? Kahit ang mga ibang bansa hindi na nagtitiwala. Ang ibig niya sabihin, ang mga foreign investors, kasi umaalis na sila, pinupull out na ang kanilang puhunan. Yung nakakaalarma po, yung August 2025 na data ng Central Bank, 41% ang ibinaba ng foreign direct investment. Dati, siyempre yung August last year, nakaabot ng 800,000 plus dollars ang pumasok na puhunan, foreign capital. August of this year, nasa 400 plus na lang. So halos kalahati ang ibinaba, wala na. Kasi sa talamak kasing korupsyon na nangyari sa bansa, wala na, na alangan naman, ikaw negosyante ka. Oh, kaliwat kanan ang rally kontra korupsyon. Gusto mo pa bang ituloy ang pagninegosyo sa bansa? Of course not. Kaya ito, umaalis na sila.
Tapos ito pa, sinasabi pa ng mga kaalyado niya. Eh, kasi alyado niya ito eh. Normal lang yan na depensahan nila ang kanilang amo. <laughs> Japana Jessa. Paghilom oy, ang mukha mo parang baboy tanda. <laughs> Sobrang laylay na sa kakain ninyo sa nakaw na pera. Benji Sumungit, pera-pera lang yan. Benz Lore, he's doing a great job for giving us kickbacks. <laughs> Oh, may kabahin. Juan David John, what in your dreams? Armand Velasco, bird of the same feather flocks together. Together. Mga senador, sino yung mga pumupuri sa Pangulong Marcos? Magkapatid na Tulfo. <laughs> Sabi ni Raffy Tulfo, PBBM is a good president. Bakit daw? Kasi kahit daw binabatikos siya, hindi siya sumasagot. Kahit negative na yung ibinabato, baliwala lang sa kanya. Sobrang mabait. Nang dahil doon, sa sobrang niyang bait, good job na daw yun, <laughs> sabi ng Raffy Tulfo. Si Erwin Tulfo sa, ano ba yung sinabi niya? Basta may mga post na mga statement nila praising the president. He is doing a great job. O sige, great job kung great job. Kaya lang, kung great job siya, sabi ni Congressman Puno, correct issues, correct solution. Oh, issue on corruption. That's the main issue now. Anong ginagawa niya? ICI? Effective ba ang ICI sa pag-arrest o pag-pigil sa pagbagsak ng ekonomiya? Wala naman. Eh, ang ekonomiya natin bumagsak third quarter. From 5.5% nung second quarter, 4.0 na lang ngayon. So, ibig sabihin, ineffective yung ginagawa ni Marcos Jr. Kaya, hindi ako sang-ayon itong sinasabi ni Congressman Puno na the President bringing up the right issues and correct solutions. Ang solusyon niya na ICI, wala rin. It's not working. Hindi, pati nga ang mga negosyante sa ating bansa, mga local businessmen, nagrereklamo na eh. Nag-joint statement na ang 34 business groups urging the president to do something more, to be more decisive. Kasi malamya ang kanyang ICI, malamya. Para bang pakitang tao lang, dahan-dahan lang, <laughs> tapos selective justice, Nag-iimbestiga ang DPWH, nag-iimbestiga kung sino-sino. Ang tanong, ito si Karen Davila, may in-interview siya na government official. "Bakit hindi nyo puntahan ang Ilocos Norte?" sabi ni Karen Davila. Set the example. Kung talagang malinis ang Pangulo, kung talagang hangarin niya is transparency, bakit kayo ICI, bakit hindi nyo puntahan ang Ilocos Norte? Anak ko, kung ano-anong sagot ng si Mayor Magalong ata ang in-interview niya. Anong sagot? Eh, nakakatanggap daw sila ng report. At yung report, pinupunta, ang pinupunta naman Davao. Pag right now, kung biglang puntahan nila ang Ilocos Norte, mapapabilib ako. Ilocos Norte at saka Leyte. Tatignan nyo, wala. Davao, inuuna nila. Of course, Bulacan, kasi dyan sumabog. Bulacan, nasaan pa yon? Yan, Baguio. Nakakapagtaka. Ang mga Discaya, ang mga kontraktor sa Ilocos Norte. Eh, bakit ayaw pa imbestigahan? O, may itinatago? O, alam nyo na. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako sa kanila para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ato man na unta eskala. Ako ini streamline din na dito ba? Lansang na. Ay, takbo yan.
Og karon nindot na gid kaayo ang atop ni ate og ni kuya. O nakapatindog na gid sila og bagong balay. Karon yaon sa inyong maistorya bahin sa karon kabalay na mo.
Salamat gid karon sa nag-video og sa nagtabang ani og sa nagtan-aw sa video nga nakabalay nami. Sa Ginoo kay kung walang tabang di gyud mi makabalay.
Oo, so salamat kayo.